Hi guys! It's me, Mareen! Sobrang gulo ng kusina namin kaya naisipan talaga namin ng kapatid ko na maglinis muna dito. Siyempre, itong kapatid ko naisipang ilipat daw tong rep. <laughs> Abay, sabi ko naman, hala, ilipat na natin yan! <laughs> Kaso nga lang, hindi naman talaga namin yan kaya at wala talaga yung pwesto dito sa lugar ng kusina namin kasi sobrang maliit lang siya. Alam nyo ba? Kung matagal na namin kayong followers, hindi ganito yung kusina namin. Kaya thank you Lord sa maraming blessing na binigay niyo po sa amin. Tuwa naman pala dito yung kapatid ko kasi nagaganyan-ganyan ako para hindi kayo magmukhang pagod dito. Buti na nga lang at ngayon meron na tayong kasakasama sa paglilinis. Well, i-flex ko na muna sa inyo ang aming mga lilinisin at liligpitin. Bike ko na rin tong ginawa ng tatay ko. Ito ay ang cabinet cabinet ko, no? Dahil nga dito sa ginawa ng tatay ko, kailangan kong gupitin nitong carpet. Carpet lang pala yung ginagamit namin dito sa kusina dahil palagi ditong binabaha kapag naulan lang, baha agad. Ang iba naman naming mga binil nagbabaklasan na dahil din sa baha. Kaya carpet-carpet lang kami dito sa kusina namin. After ko naman tong magupit, hindi ko na talaga alam kung saan ko to ilalagay. Ito namang kapatid ko, nagluto lang ito ng kakaibang ulam. Abay, sinipag talaga! <laughs> Nagluto lang naman siya ng maasim-asim na noodles at nilagyan niya ng cabbage. Nilagyan niya pa ng pork bacon. <laughs> Sinimulan na rin pala namin ng kapatid ko ang pagbubuhat ng cabinet. Nakakatawa nga kasi tinatamad kaming alisin yung mga laman nitong mga plato, kaya sobrang bigat. Sabi ko nga pala dito, konting lakas pa, mabubuhat na natin to sa pinakadulo. Natatawa ako sa mukha ng kapatid ko dito. Feeling ko mas bumigat yung mga dinadala namin. Tingnan niyo yung mukha niya dyan. <laughs> Sabi ko rin pala sa kanya dito, i-push niya sa likod, i-push! Nakita rin kami dito ng tatay, kaya sabi ng tatay namin, dapat sa ilalim kayo magsimula sa pagbubuhat. Tapos yun, naisipan ng kapatid ko na ganyan niya. At yan na nga nangyari na buhat namin. Pero, nung nakita ko sa video, parang ako lang talaga yung nagbuhat. Kaya sabi ko dito sa kapatid ko, palit kami ng pwesto. Ako na lang sa pwesto niya kasi sabi ko mas malakas ako sa kanya. Sa point naman na to, ang lakas ng kapatid ko kasi naitulak niya kaagad, kaya lang sumabit yung carpet. Sabi ko, iangat mo para maipasok natin ito sa loob. Kaya after ng hirap at pagbubuhat namin ito, ay sa wakas nailagay din namin sa tama. Patayo-tayo lang ako dito, mare. Pero alam niyo bang iniisip ko yung kilikili ko?
Bagong wax kasi yung kilikili ko at pinagpapawisan ako. Oh my God! Dito naman pinag-iisipan ko kung ano pang mga ilalabas namin at ililipat. At ayun, naisipan na namin na ilabas na lang itong dalawang cabinet. Kasi nakakapagpasikip lang to ng area dito sa loob ng kusina namin. Kaya etong nakikita niyong matabang naka-green, ayun, sabay pasok agad siya. To the rescue! <laughs> Narinig niyo sa voice over ko, nag-react siya. Ayaw niya kasing tawaging mataba kasi gusto niya sexy lang siya. Ililipat-lipat ko lang muna dito yung mga gamit para sa pagbubuhat namin, walang sagabal. Sabi ko naman dito sa kapatid ko, bitawan na muna niya yung ginagawa niya, magbubuhat muna kami. Sabi pa ng kapatid ko dito, ate, ang bigat ng cabinet na to, anong laman nito? Nang binuksan namin yung cabinet na to, ang laman niya pala ay mga kaldero. Well, nailabas pa rin namin. Success! Kaya eto, tinawag na namin dito ang tatay namin.
At sobrang
Saya lang at tinulungan kami dito ng tatay kahit nahihiya siya sa camera. Dito na lang pala namin naisipan na ilagay ito dito sa parking area ng kuya. Inayos pa nga ng maigi ng papa.
kuma
Pasya yung dalawang cabinet dito sa parking area. Sabi ko na nga dito sa kapatid ko, pumasok na kami para mailabas na rin yung isang cabinet at mailipat na rin itong karaoke dito sa kusina. At ayun na nga, kung may nakikita kayo dyang unggoy, ang tagal na niyan dyan, panoorin nyo lang lahat ng video ko, lagi lang yan nandyan. <laughs> Pinag-iisipan ko pala dito kung ilalagay ko ba dito yung karaoke kahit wala siyang carpet. Pero yun nga, yung final decision ko, ilalagay ko itong karaoke dito sa kusina para bongga na! Char! Syempre, ilalagay ko siya dito para mas maluwag doon sa aming living room. Alam nyo ba? Ito ang pinakamahal na regalo ko sa nanay ko, itong karaoke. Mahilig kasi siyang kumanta ng di ko na mapipigilan. <laughs> Alam nyo ba na ang pinambili ko nito ay galing sa pagva-vlogging ko sa YouTube, dito sa F B. Pinunasan ko na rin pala tong karaoke natin kasi sobrang daming alikabok. Hindi ko na rin pala alam kung paano ko to ilalagay dito, kung paharap ba sa inyo or patagilid, or basta ito na lang kung ano lang naisipan ko. Kaya ang ginawa ko, pinatagilid kong ganito.
Ang
Nanay ko rin pala padaan-daan sa video kasi inaasikaso niya kasi magbebenta na naman kami ng ihaw-ihaw.
Nagustuhan
Gustuhan niya naman yung pagkakalagay ko ng karaoke kaya sabi niya, ayan, ganyan anak, maganda na yan. Kaya tumingin ako sa camera kung okay siya na ganitong pa-side. Pero nagadalawang isip pa rin ako. Buti na lang, sumilip ang tatay sa pintuan.
ko.
Kaya tinanong ko sa kanya kung alin yung mas maganda. Sabi niya, yung paharap sa camera.
At sabi naman ng kapatid ko, yan, mas better yan ate, mas maganda. Yun na nga, napag-isip-isip ko rin na sobrang maganda na nga yung ganito, kaya pinush ko pa. Ang sinunod ko namang ginawa ay nilagay ko na dito yung paborito ko. Ito pala ay ang seaweed. Nyo ba kung saan ko to natikman kaya nagustuhan ko to? Nung nagtatrabaho ako sa abroad. Kasamahan ko kasi sa cruise ship, mahilig sila sa samyang. Tapos sinasabayan nila nitong seaweed. Ako naman itong walang alam na, oh, ay, ang sarap! <laughs> Kaya, eto, mas marami yung mga stock na ganito at meron ako ditong samyang na carbonara kasi sobrang sarap niya talaga. Pag nagluluto pala ako ng carbonara samyang, yung ginagawa ko, nililes ko lang yung maanghang. At meron din ako ditong mga cookies-cookies na tinatawag na brownies. Yan lang naman yung mga favorite ko. Hindi naman pala kami nakakapag-groceries. Yan lang yung laman. Sobrang natatawa ko sa kapatid ko kasi sabi niya, ate, ilagay mo pa kahit dalawang noodles na lang yan. Ayan, sinunod ko na lang siya kasi yan talaga yung gusto niya. Diba na ang kapatid ko, ganyan yung hilig niya, yung mag-groceries at mag-display. Kaya ayun, ayun, kahit tingnan yung tindahan namin, sobrang organized. Ito na pala yung kitchen natin, sobrang linis na. Wow! Siyempre, ipapakita ko lang siyang ginagawa ng nanay ko. Ito na, nailabas niya na yung mga paninda namin na ihaw-ihaw. Siyempre, tulong-tulong pala kami. Andito naman pala yung tatay ko. Kinuha niya na yung deliver na mga tubig. Kaya hanggang dito na lang yung vlog namin. Paalam sa susunod ulit na content. Bye!